Bernard, kumusta naman ang samahan ng lahat ng mga artista ng LVN nung time?
Ano klase ba samahan niyo?
Maganda, mas maganda kumpara sa ngayon. Dito noon kami, para kami magkakapatid dahil sa pag nagkaroon ng occasion, lahat kami nandito, lalong-lalo na kung birthday ni Doña Sisang, our boss. Eh talaga nandito kami lahat. Walang absent dyan dahil sa nahihiya kami sapagkat ang bawat isa ay magandang pagtinginan kaya walang nag-a-absent.
Was there ever a time na syempre yung mga leading man, meron niyang parang, eto, mas gwapo si ganito, mas sikat si ganito. Was there ever a time na nagkaselosan kayo?
Oo, slight
Wala naman, sa tingin ko wala eh.
Inggitan.
competition man lang, rivalry.
Parang wala naman ako
Sige na,
<laughs>
nakita niyan
gusto namin
Uy.
dahil ang sa amin, nagtatrabaho kami, nagkakakilala kami.
magkaroon ng intriga.
So, wala kaming panahon para magkaroon ng inggitan.
Walang ganon.
Ay, ito, gusto ko to, Gelli. Si Mang Joming, siya si Ariel Rivera of before. <laughs>
Talaga?
Rivera.
Uy, hindi.
Di ba?
Ganon.
Yung ano, singer turned actor.
Oo.
Nahirapan po ba kayo sa transition nyo? Nung syempre, singer kayo.
Kumakanta lang, tapos ngayon,
Tapos biglang naging artista kayo.
Oh, kasi, eh, ang totoo niyan eh, talagang hindi ako marunong umarte. Dahil <laughs> galing ako sa, nung champion ako ng Tawag ng Tanghalan noong 1958, ngayon eh, si Director Natoy Katindig ang nagpresenta kay Lola Sisang.
kala ko hindi marunong kumanta, hindi ko kaya yun, no?
Eh ngayon eh, pinagtatawanan nga raw ako ni Manny De Leon, ang boss namin, na hindi naman marunong umarte yan, mahihiyain sa TV yan, hindi makapagsalita.
Pero ang dami nyo naging movies. Nagkaroon kayo series of Maturan film?
Oo, kaya nga yung arte ko, arte ni Natoy. <laughs> Ia-arte niya muna bago ako.
Ay, talaga?
Kunyari lang yung mahiyain si Medic.
Oh, alin?
Hindi po.
Hindi pala talaga, hindi pala totoo.
Saka hindi, disgrasya lang talaga kaya ako napunta.
Pero ako, mayroon akong alam dyan eh.
Ano yon?
Mahusay manligaw yan.
Ay, kilabot ng mga chick.
Talaga?
Yun ang sinasabi ko.
Kilabot pala.
Eh kanina sabi ko, di ba meron daw kayong screen personality na sinasabi ni Doña Sisang na naging batayan para maging artista
Umigi naman.
Para makuha kayo, ano yung ano yun?
kayo? Screen personality.
May screen personality? Iba pa sa personality nyo
Tita Mil, ano yun?
Parang
talaga?
I don't know, basta ako kasi I really wanted to become a movie star ever since maliit pa ako, no?
screen test siguro.
So, nagpadala ako ng picture kay Lola. Pagkatapos after 3 days, pinapunta ako sa LVN. Kinausap lang niya ako. "Ah, biba itong batang ito. Gusto ko siya. Bigyan ng screen test." That was it.
And then, yun na. Artista na kayo.
Yeah, binigyan ako ng screen test. And pagpunta ko naman dito sa LVN, the first person that I met was Nida, Rosa Rosal, si Lita Gutierrez. Nung araw kasi iba sa mga artista ngayon. Noon, they were so warm in welcoming newcomers. Unlike the today na mas mataas ang ilong ng mga unknown kesa sa ano.
Talaga.
Well, anyway, pagdating ko sa LVN noon, tinanong ako niya, "Ano pangalan mo?" Ako, eh, siyempre, Nida, the queen, asking me, "Mila, gusto mo mag-artista?" "Oo." Tapos sabi ni Rosa Rosal, "Think you're the greatest Think you're the prettiest and you will not fail. I cannot forget these people dahil pag-uwi ko sa bahay, si Nida Blanca, si Rosa Rosal, si ano, they were so warm in welcoming me. That's the difference of the stars of yesterday and the today.
Yun ang mga experience.
Hindi naman lahat, ha?
Hindi naman lahat. Hindi naman lahat.
Yeah.
Slight lang. Slight.
To this day ba, Tita Nida, ganun ka pa rin?
Oo naman.
Ay, oo
Oo naman. Oo.
Oo, gano'n naman.
naman!
Tinutukso ko lang si Tita Nida, ikaw talaga dyan.
Siyempre kasi kailangan maging matulungin ka rin dahil doon ako nanggaling eh. You have to remember,
Na-experience niyo rin ang feeling ng newcomer.
We were all newcomers.
ang nagdala sa akin isang artista rin dito sa LVN.
Who is?
Delia Razon.
Kinida, ang nagdala sa kanya si Delia. Delia Razon, di ba?
Hindi, yung sarili kong blower, ma.
Pero ako naman may nagdala rin sa akin eh.
Sino po?
Si Celia Flor.
Celia Flor.
Ayan, Celia Flor.
Oh, mga artista na rin sila noon.
Oo.
Kayo, tita, ano po, si Tita Mila nagpadala ng picture.
Well.
Si Tito Joming, ano siya, singer.
Star singer, oo.
Tita Marita tsaka si Tito Bernard.
Ako naman, nag-launch ang LVN noon ng Search for Good Girl for Bad Boy. Meron ng Bad Boy no araw na first movie ni Lou Salvador Jr.
Ah, okay. So,
James Dean.
He was the James Dean of the Philippines.
kailangan ng good girl kay bad boy.
Good Girl for Bad Boy. And my neighbor sent in my picture. Tapos, nakatanggap na lang akong telegram galing sa LVN. So, punta ako, excited din ako dahil gusto ko rin mag-artista. <laughs> Fan na fan ako noon. <laughs>
Eh, Tito Bernard.
Eh, sa akin, na-meet ko si Lita Gutierrez at sinabi sa akin kung gusto ko mag-artista. Sinamahan ako rito. Sila rin ni Nida ang nadatnan ko. Si Nestor, may silang pelikula noon. Then, right there, nagkaroon ako ng parang screen test. Parang screen test, no?